Nokskie vlog.
Good morning mga kapatid. Ito na yung Rusi Flash one fifty X na ginagamit natin. So ngayon, ibabalik na natin siya o mamaya kay sir. So i-update natin yung odometer kung ilan na. So ayan, bali nasa three hundred two kilometers na yung tinakbo nitong motor na to. So pwede na natin, uh, i-change oil itong unit na to, no? Kahit di mo na paabutin ng five hundred, pwede na yan. Na kay sir na lang kung gusto niya pang isakto five hundred kilometer. So all goods pa rin, no? Napaka smooth, napakaganda dalhin. Talagang nagustuhan ko na nga itong motor na to, no? Napakagandang experience na nakuha natin dito. At yun, syempre, sana, uh, in the future makakuha tayo nitong ganitong unit dahil napakaganda, quality quality ang pagkakagawa ng Rusi dito. Then sa mga pyesa nga, halos same naman daw sa Honda itong Rusi Flash one fifty X. So masasabi din natin na pwede siya, sasabihin natin na makakasabay siya sa mga branded na mga motor ngayon, no? Dahil sa specs, halos same na, no? Tapos ang pinaka the best dito yung kanyang presyo dahil napakamura po. Abot kaya ng mga masang Pilipino or yung mga low budget dyan mga kapatid, dahil hindi naman tayo pare-pareho ng income. Merong mababa ang sahod, meron ding mataas. So yung kayang kumuha ng branded, di mag-branded kayo. Kung hindi nyo kaya, meron namang choices katulad nitong Rusi Flash one fifty X na abot kaya pero yung specs napaka-solid, no? Hindi yan sa brand, nasa paggamit natin yan. So sa tamang pag-maintenance ng motor ay tatagal po yung ating mga gamit. Kahit ano namang gamit, basta inaalagaan, tumatagal po yan. So ayun lang po, maraming salamat and God bless. Stay safe po. Shoutout nga po pala kay Sir Gilbert Austria ng Pangil, Laguna, ang solid subscribers and followers natin na lagi nakasuporta. Maraming maraming salamat sa iyo, sir. God bless and stay safe always.